Meron nga pala tayong pinuntahan na kung saan nga may maganda ay kung saan nga may mga malalaking pagkain at masarap ay dapat pinupuntahan. At pinuntahan na nga pala namin ito dahil dito daw ay pwedeng hawakan at tampal-tampalin at kainin itong napakalapad na tampalpuke.
Gusto niyo bang matikman ang tampalpuki ko? Ay, este, tampalpuki pala. Dito lang yan sa Crab N Bites. Ito ay masarap at talagang mabisa. Nakikita niyo naman ang laki, di ba? Grabe. Talagang mapapatampalpuki ka.
Maganda nga pala yung place nila dito mga bossing. Maluwang yung alfresco dining area at sa loob naman may aircon at napakalawak. Pagdating nga pala sa mga seafood ay ito daw ang isa sa mga sikat na kainan dito sa Cabanatuan. At sinerve na nga pala din sa amin yung mga pagkain nila dito. At wow! Ang lalaki talaga ng mga seafood nila dito. Kabog at aalog-alog kapag nabusog. Bukod nga pala sa mga seafood nila ay meron din sila ditong lechon kawali at lechon manok.
Hello everyone! Inaanyayahan ko po kayong bumisita dito sa Crab N Bites. Dito lang po yan located sa Barangay Kapitan Pepe, Camputino Street. Open po tayo daily, 11 a.m. to 11 p.m.
Tapos, saan banda to makikita, miss?
Tapat lang po siya mismo ng street snack. Makikita niyo po siya agad, gilid po ng podium.
Yun. Tapos, ano pa po yung mga promo nyo rito, ma'am?
Yun po yung sa may promo. Meron po tayong mga promo ngayon. Meron po tayong buy one, get one. Mag-a-avail lang po kayo ng any bundle, then mag-a-add lang po kayo ng 199 pesos for extra half kilo po ng mixed seafoods. Then mag-a-add lang din po kayo ng 8 pesos for the crab pan po.
Yun. So, ayun lang. Single ba si madam?
Single, ready to mingle.
Anong name pala?
AJ po.
At ayun na nga guys, titimusan o titikman na nga rin po pala natin dito yung mga pagkain na mga sinerve sa amin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Hindi na rin po pala natin papatagalin to. So tara, let's guys go!
Saka meron sila rito guys, ang laki oh. I'm ready, kids! Ay, ay, Captain! I can see you! Ah! Balagbag to man. Let's eat.
Kaya lang. Okay, mag-search si Jam. Jam, ikaw na dito sa gitna, Jam. Para mapag-shoot ka na.
Putok-batok na naman to guys. Ito naman yung chicken nila guys oh. Mabisa. Timusan na rin natin.
Alin? Kung solid yan, guys.
Subo lang. Grabe yung haba ng ginawa mo.
At ayun na nga guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo at kita-kits na lang ulit sa next vlog. Sa mga gusto nga po pala magpa-promote sa akin, i-PM nyo lang po ang aking page. Wag lang sugal ha, so ayun lang. So again, this is AJAC TV. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat, bye-bye, ble! Tamang take out muna ang mga penguin. Swish!